Na paano po kayo?
Nahulog po sa hagdan.
Pinapiti ka na.
Active po.
Hindi ba makakalakad na maayos?
Aba, si ate, sino ba yan yung
Mahuhulaan ko. Nasanay kasi siya ng matagal na ganun yung lakad niya eh.
Your ano?
Pero wala na po yung
Isko man.
Pero wala nang tabingi.
Wala na pong tabigay kasi ma'am, nasanay kasi siyang maglakad ng ganun. Mag magpa-practice pa ulit yan ng lakad na, alam mo yun, sa normal. Kasi nagkaroon na siya ng ano eh, kumbaga nag-muscle memory na.
Ah. Ay, na ano na yan?
Hindi, ano pa lang po.
Paa mo ah. Oo, huwag mababa. Malamig dito, ano
Boy, popuin ko muna rito.
Ah, yan. Kaya ko yan.
Ano?
Good morning po. Grabe. Ngayon lang ulit kami nakaranas ng ganung karaming tao. Halos 24 hours na kaming gising.
Kaya nga.
Kala ko hindi mangyayari yun sa Bulacan pero since bago pa lang kasi tayo dito sa Bulacan, hindi pa ganun kabugsuan. Parang mali ata na-inform sila.
Daming tao.
Mali ata na-inform sila, Bern, no?
Hapon dumarating yun, no? Kala, kala mo hindi darating.
Kahapon dumarating.
Malayo na 'to pero hapon pa dumadating.
Kaya nga. So, game, dito tayo kina sir. From Batangas kayo, no, sir? Na paano po kayo? Ba't parang mukha kayo zombie?
Nahulog po sa hagdan.
Kailan pa po?
August pa po.
Last year.
Kasi po.
Akala ko nun. Sige. Kulang-kulang isang taon. Napacheck up na siya.
Opo.
Ano sabi sa ospital?
Binibigyan lang po ako ng kwan.
Painkiller.
Hmm, parang
May na may naipit daw na malalim na ugat.
Sinabi talaga malalim daw.
Sabi sa unang doktor ng anak.
So, anong plano, sir? Ano daw plano sa ospital? Operahan ka daw? Pag hindi gumaling?
Hindi naman po. Parang mga binibigyan ng gamot. Tapos, hinintay yung mga result.
Pinapiti ka na.
Ano po?
PT na.
Ah, yun. Active po.
Okay lang. Ganon.
Hmm.
Best friend! Sa'yo mo.
Edited pa.
Oo. So, game, nakailang session ka doon?
Sampu po.
Wala nagbago? Kahit konti?
20,000.
Meron naman pagkakatapos yung nakaaway mo lang. Tapos maya pag naka two days nabalik. Di,
Nakakalakad ka ng normal, hindi?
okay naman lakad.
Lakad talaga ng normal?
Opo. Pag after ng session.
Nawawala yung sakit eh, wala yung kwan. Tapos,
Pero pag mga after 2 days, medyo ano ulit.
babalik ulit.
Game, tagal ng t-shirt na pa. Alam mo kung bakit bumabalik? Hindi kasi naisasauli ng maayos. Dapat. Ganito kasi dapat yan eh. 20,000 ako kasi. Para sa mga 20,000 yun, 10 session. Ito nga, nanggigigil ako sa'yo eh, ha?
Ano?
Ano? Sige lang, wala namang sinabing hindi papasok.
No?
Ay, boss.
Day off. Sige. Pare, nag-uumpisa na.
So, bossing tihaya ko nga. Saglit. Saan yung mahina mo pa?
Ito nga ba akong tao?
Kaliwa.
Taas mo. Saan masakit?
Wala.
Patay. Lakad na yung diretso. Sir, tihaya.
Hindi ko may ganito yung.
Oo.
Hindi ko.
Oo na nga. Halika nga dito ulit.
Yeah.
Biglang tumawa.
Mabuhok pala si sir.
Sobrang mabuhok.
Hindi nakakakain ka ng buhok. Higit na pala ng limang minuto kailangan ko na wala na yung antok ko.
Ang tanong, saang parteng mabuhok ang gusto ni ate?
Oo. Saan pong mabuhok ma'am yung kay- alam niyo ma'am?
Kilikili.
Ganito din ako ah.
Sige.
Look. Ang mo, kinikilig ka ah. Ito ba yung pinakamalala niya lakad?
500. Tapos 200 kay sir.
Mm.
Sir, ano to sir? Dati kang, ano to, palala ng palala habang tumatagal?
Oo, oh, maging isang halos isang buwan na siyang hindi nawawala.
Ni nito, mag-iisang buwan nang hindi na hindi umokay ang lakad niya.
Hindi na umuubra yung piti-piti. Hindi na umuubra, no? Okay, team! PT nyo na!
Pun- punta daw si Julie dun eh. Kay Ate Mitch.
Kailan?
Meron ba magbibigay sa inyo ng gulay dyan?
Oo.
Kita niyo yung lupa na yan?
Ah.
Pakita mo, pakita mo!
Yan? Lahat yan? Kita mo.
Talong,
Ipakita mo!
Kita mo.
yan talo.
Yan, yung mga talong-talong na yan.
Yan.
Di yan sa amin. Sa kapitbahay yan.
Tayo.
Ay, saan sumasakit?
Sinayang mo lang yung ano eh.
Kabila.
Dito.
Pinatayo mo pa ako.
Saan niya, sir, sumasakit, sir?
Dito. Dito na. Dito.
Hindi, ano kanina nung hindi pa nahihilot?
Kaliwa.
Dito. Harap ka dun, sir, sa asawa mo, sir.
Harap ka dito, kuya.
Nakuhaan ka sa TV si ate.
Ah.
Kasi meron ako ipaparepair dito. Pero parang wala pala.
Oo.
Lagutok. Ay, hindi ko
Sir, masasabi.
Mga frozen meats ang ano na.
Pagpahinga muna natin si sir.
Ah.
Ah.
Titignan natin yung lakad niya mamaya kung okay na siya. Lailan pa ako.
Ay, Mia pala.
Opo. Sige, sir, tayo ka, sir.
Hindi, sir, sabi mo.
Ma'am, huwag mo muna salubungin, ma'am. Patatayuin muna natin. Yun, si ma'am.
Mm, excited si ma'am, oh.
Excited much.
Your arrows. Patatagal.
Lakad ka lang ako muna, sir.
Ay, sige.
Tayo kami ng 10 minutes.
Mukhang hindi pa makakalakad na maayos.
Aba, si ano eh.
Mahuhulaan ko.
Sino ba yan yun?
Nasanay kasi siya ng matagal na ganun yung lakad niya eh.
Your arrow.
Pero wala na po yung...
Is command.
Pero wala nang tabingi.
Wala na pong tabigay kasi ma'am, nasanay kasi siyang maglakad ng ganun.
Your arms go on.
Mag magpa-practice pa ulit yan ng lakad na, alam mo yun, sa normal. Kasi nagkaroon na siya ng ano eh, kumbaga nag-muscle
Ah.
Okay, ano?
memory na.
Tumiyaya.
So, sir, sige sir, ta ano ka muna dyan. Ah, sandal ka muna dyan. So, pagpahinga muna natin 10 minutes, dyan muna kayo.
Mabilis na.
Oh, galing na lumakad ah. Oh, yung ayos na lumakad ah.
Oo nga po eh. Galing.
May, may ano pa, may konti pa.
Oh, yabang oh. Oh, yung iwan na.
Konti na lang.
Sige sir, okay na po.
Pabalik pa din.
Balik daw, balik.
Kanina eh.
Patabi-tabi yung ganyan. Nasanay na siya, tabi niya yung lakad. Mga after mga ilang days naman daw po maayos.
Oo. Meron pa yan ba? Uh, oo, oo, oo.
Sige sir, upuan mo na. Po.
Oh.
Pakihilot lang sa'yo. Oo.
Oh, yan.
Ay di sir, pasok ka lang. Tutulungan ka na namin ng ano, exercise.
Exercise.
Game.
Okay. So yung makikita nating lakad, hindi pa to yung magandang second session. Kasi una, hindi pa to nagawa yung mga pinagawa namin. Pangalawa, na binat pa to. Nabinat pa to dahil dun bumagyo. Kasi anong nangyari daw sa kanila, hindi naman sila inabot, pero, ano yun, sir?
Yung sa isang bubong, biglang umangat na hinabol kong sa bubong ay naulan.
Umaangat na, no? Oh.
Mat- medyo mataas yung hinakbangan ko kaya medyo sumakit uli yung
Naalala mo siya, friend?
Mm.
So, eto na po yung second session niya na may kasama pang binat at hindi pa na exercise. So, gusto lang, eh, sabi ng team ko, gusto daw ipakita na may update dun sa lakad niya. So, tara, sir, tayo ka, sir. Tapos, ubusin mo, sir, yung drainage niya, no? Tabingin-tabingi ba yung friend nung una?
Sabi niya yan kanina.
Mm.
Di ba, ano? Sabi niya siya kanina.
Alam ko talaga gumagano yung lakad yan.
Go, yung una.
Sir, halika na, pilay! Pilay dati. Ano daw sa tawag sa sakit ng asawa mo, te?
Pilay.
Ano, sir, ano, ano daw tawag sa sakit mo?
Ay, naipit daw na ugat.
Ah, na, may diagnose naman sa ospital yun, di ba?
Oh, nagpa-x-ray din ako pero
Ano daw, ano daw tawag? Sciatica? Hindi.
parang ganun din.
Ah, ilang taon siyang ganun, ma'am?
Mga
O buwan?
magmula to August eh, last year.
Oh, wala ko lang isang taon. Yung pilay mo, ganun lakad. Wala ko lang isang taon.
Hindi, mga nawawala pag uh, hindi ko na gamitin, pabalik-balik.
Nawa, pabalik-balik.
Mga mga isang
Ilang buwan na yung pabalik-balik na yun?
mga tat, ah, ilang araw gagaling.
Hindi, ganun nakatagal yung pabalik-balik na yun. Taon na. Oh, yun yan.
Ay, sa mag-isang taon, one year. Tapos,
Oh, yun.
Hmm.
ito, isang buwan akong kuwan, hindi makalakad ng June.
Ayun na, yun na pumunta ka sa amin.
Ah, nagpunta na ako dito.
O yun, nakita nyo naman dun sa first part ng video, ilalagay naman namin. So, wala eh. So, no advance payment sa ano namin, sa team namin. Ang checking and booking pwede yun sa online. Mas maganda talaga sa personal para ano. Pero para hindi hassle sa lahat, sige online booking tayo. Pagdating dito kami na lang mag adjust Pag may humingi sa inyo ng pera, hindi kami yon. Siya yon, siya. <laughs> Yung may 8,000 sa tuhod. <laughs> So paano? God bless sa lahat. Pag may gano'n kayo, pag may gano'n kayong sakit, subukan nyo kami, ha? So God bless po.